Ito po yung aking alaga. Isang pangalawang araw na siyang ganito. Nakaka, nakaka-stress at nakakasama ng loob dahil lahat ng aking mga ipon, ipon namin mag-asawa, nilagay, binuhos namin na dito sa baboy. <clears throat> Isang iglap lang parang mawawala yata. Ano, may sakit. Hindi ko alam kung ano na talaga ang nangyayari dito sa ating Pilipinas. Bakit hindi pa nila bigyan ng bakunang panlunas doon sa A S F na sinasabi ng ating gobyerno. Tingnan nyo po. Ito, alaga kong walo. Dami ko nang naubos dito. Halos lahat na ng ipon ko sa pagtatrabaho naubos na. Tapos babaratin lang ng mga buyer dahil sa itong nangyayaring A S F. Napaka sakit sa loob na ang laki ng puhunan mo tapos mawawala lang. Tapos yung kita mo kukunti. Hindi man lang uh, suportahan ng gobyerno itong ating pag-aalaga dito sa mga backyard hog raiser na gaya naming maliliit. Samantalang gusto lang namin namang uh, kumita ng konti at sana magkaroon din naman po sa ng pair para sa mga aming mga alaga, mga nag-aalagang backyard hog raiser. Ito, hindi ko alam kung anong magiging kahinatnan pa itong walo ko na to dahil dun sa sa katabi namin dun sa kabilang kabilang bahay, siguro mga one thousand meter ang layo, nalanos na yung baboy niya ron. Eh, ito naman sa akin, oh. Isang linggo nang nawala ito, pero ito sa akin, itong inahin namin, isang araw na. Yan, oh.
Mahina siyang kumain, humihina siyang kumain. Pero wala siyang, wala naman siyang lagnat. Kaya lang, siyempre nakaka, po, oh, malamig naman siya. Nakakakaba. Sana gumaling na siya para hindi madamay-damay itong mga maliliit. Itong mga maliliit namin mga alaga. Todo Clorox pa naman ako dyan sa mga yan. Umaga't hapon, tanghali. Ayan po. Sana naman ay uh, pakinggan ng ating uh, gobyerno na bigyan naman po sana ng pansin itong mga hinaing ng mga backyard hog raiser na kagaya namin. Maliliit lang. Wala naman pong hangad kundi ang kumita po at hindi naman po sana maging ganito ang kalagayan. Bigla na lang mawawala ang pinagpaguran sa isang uh, virus na kumakalat dito sa atin ngayon. Sana naman ay magawan po at masolusyonan ng gobyerno natin. Napakahirap ang, ang mawalan ng uh, ipon na kagaya namin dahil dito lang sa ganito ang nangyayari. Ayan po. Malalakas itong walo na to, pero itong isa nag, nag uh, nag-aalangan po ako dito sa isa, itong inahin namin. First time po naman po siyang inahin. Na-A I na siya ng mga ilang fifteen days na po na A I ito. Halos fifteen days na po. Ito ang alaga namin. Diyan na nakabuhos lahat ng puhunan namin, ang aming ipon ng mag-asawa. Napakahirap. Sana naman ay ma-actionan at matulungan tayo ng ating gobyerno dahil sa problema na ito. Hindi lang yung mga Ibang farmers ang natutulungan, bibigyan ng ng mga benepisyo. Dapat kami din po sana ay mabigyan din po ng inyong uh, tulong. Kasi pare-parehas naman po tayong mamamayan ng Pilipinas at higit sa lahat po, pare-parehas po tayong nag, uh, nag-aambag din po ng ating mga tulong sa kung ano man po yung ating uh, naibibigay na kumbaga sa buwis, ganyan po. Ayan. Napakahirap. Hindi ko <clears throat> tuloy, uh, hindi na tuloy makakain yung asawa ko. Ayan po, oh, ang katamlay niya. Wala talaga siyang ano. Dati ito pagka ganito mo, ano na yan, kakain na yan. Kawawa naman. Oh. Hirap naman sa hirap naman sa kalagayan ng ganito. Wala na. Ano na ito. Pabigay na ito. Hindi ko na alam kung anong susunod dito sa aking mga eight na fattener. Laki na ng puhunan ko dito. Ang dami ko ng pinakain feeds. Nakain na sila ng isa't kalahati bawat isa. Tapos binili ko pa siya ng five thousand. Isang ulo di. Sobra-sobra na ito. Napahirap sa aming mga backyard hog raiser. Tapos babaratin pa ng mga buyer. Sila na lang ang gustong mabuhay yata. Paano naman po kami mga maliliit lang na nag-aalaga. Ayan po ang aming uh, daing. Sana ay uh, matulungan lang po tayo ng ating gobyerno. Yun lang po ang aking kahilingan po. Tulong lang po para sa aming mga backyard hog raiser po na maliliit. Dahil hindi naman po namin pinupulot yung perang pinang-aalaga namin po dito. Gusto lang po namin kumita din po na kagaya ng ibang mga mamamayang Pilipino na naghahangad din po na mag-business. Yan ang aming alagang inahin.
Hindi ko alam kung tatagal ito, baka mamamatay na ito. Napakahirap. Wala na akong, wala nang kinita. Yun lang po. Sana po eh, matulungan niyo po kami.